What's up guys? It's your boy Makoy na naman po tayo, and for today's video magluluto tayo ng tinola mga idol. Andito tayo ngayon sa Bulacan sa aming bahay at yan kung makikita nyo, hinahanda na ni Papa ang aking paglulutuan ng tinola. So medyo matagal tayo magluluto dahil papakuluan natin at sasabawan natin ng marami ang ating tinola. Kaya dito tayo ngayon sa kahoy magluluto mga idol para tipid sa gas. Ang disadvantage lang talaga nito mga idol mausok talaga and mag-aamoy usok <laughs> talaga tayo mga idol. So mamamaho talaga tayo ngayon sa pagluluto mga idol kasi sobrang usok at tatamaan tayo ng usok. Ayan, so paypayan pa natin mga idol para magbaga talaga yung apoy at mamaya para madire-diretso na tayo magsalang ng kawali at dire-diretso tayo sa pagluluto mga lodi. So maghihiwa na tayo ngayon ng sibuyas mga lodi. Ihahanda na natin to para sa gigisa nating manok. Ayan, so kanya-kanya tayong trip ng paghihiwa. So sa akin, ang gusto kong hiwa dito sa mga sibuyas tadtad talaga. Yung tipong maliliit na pinong-pinong mga hiwa ng sibuyas kasi para pwedeng makain at pwede ring hindi mo papansin pag kinain mo. Kumbaga, madidire-diretso lang pag sinigop mo yung sabaw, dire-diretso lang yung sibuyas sa <laughs> lalamunan mo. So, walang hassle. Ayan, kung makikita nyo, dire-diretso lang sa pagtadtad hanggang sa maging pino yung sibuyas mga lodi. Charan! Ayan ang sibuyas mga lods. At ang next naman ay ang luya mga lodi. Isa talaga to sa nagpapalasa ng sobrang sarap sa tinola. Ito nga palang luya na gamit ko ngayon ay tanim ni Papa. Kaya fresh na fresh. Hindi na kami bumili. Hinugot lang sa aming hardin mga lodi. Ang hiwa ko nga pala dito ay malalaki para hindi ko naman makain mga lodi. Gusto ko lang talagang pampalasa. Boom! Ayan na ang luya mga lods. Gisahan na mga lods. So mainit na yung mantika kaya igisa na natin ang sibuyas. Tapos ilagay natin ng luya. Sabay silang gisahin para lumabas ang flavor mga lodi at masarap yan sa tinola. So palalabasin nyo lang yung flavor niyan mga idol habang ginigisa. At pag medyo naaamoy mo na yung luya mga lodi, ilagay mo na rin yung manok para magisa na rin yung manok at kumapit yung flavor nung luya at sibuyas sa manok, di ba? Habang ginigisa. Ang problema sa akin kasi, tinansya ko lang to mga lodi kasi amoy usok talaga. So hindi ko maamoy yung luya kung lumabas na ba talaga yung aroma niya at yung flavor niya. So akin, tinansya ko lang, ayan, halo-halo, gisa-gisa. So kasi amoy usok talaga tayo mga lodi dito.
So ayan, tuloy lang tayo sa pag-isa hanggang sa maluto at magmantika na yung ating manok mga lodi. So titimplahan na rin natin ng patis. Ayan, naluluha pa ako. <laughs> Yan, 2 kutsara yung nilagay kong patis dyan. Yun, pampalasa nating manok mga idol. So mamaya titimplahan pa ulit natin yan. Lagyan natin ng Knorr chicken cubes mga lodi. Yun, para maglasang chicken talaga yung ating tinola, di ba? Chicken nga eh, kaya syempre Knorr chicken. <laughs> Baka naman Knorr. At dahil nagmantika at naluto ng ating manok, syempre lagyan na natin ng nawasa yan, lodi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na tasang nawasa mga lodi. Tas haluin at hintayin kumulo yan. Lagyan na rin natin ng MSG, yeah. MSG for life tayo mga lodi. <laughs> Isang kutsarita lang naman, so para lang pampalasa lang ba. Yan o, isang kutsaritang MSG. Hintayin kumulo mga lodi. Patawa-tawa lang yan, pero naluluha na yan. <laughs>
A few minutes later.
Ayan, at kumukulo na ang ating tinola. So lagyan ulit natin ng chicken cubes yan mga lodi. Kasi tumabang na ulit yan dahil sa nawasa. Dahil natin nilagay na nawasa eh. So titimplahan ulit natin yan. Lagyan ulit natin ng patis yan mga idol. Kasi didepende naman sa panlasa niyo kung matabang pa rin. Dagdagan pa rin natin ng patis, diba? Ayan. Depende sa panlasa nyo. Tapos ilagay na natin yung sayote. Yan, para pagsabay sa kulo, eh lumambot na rin ang ating gulay na sayote. Yung iba nilalagay papaya, pero ako sayote. Gusto ko kasi sayote. Yun. So lagyan natin ng konting asin. Halu-haluin. Tapos hintayin kumulo at lumambot ang sayote mga idol. So ayan, kung makikita nyo talagang nagmantika yung ating manok. Ayan yun, oh. Yan yung masarap sa tinola, yung nagmantika yung manok. Tapos ilagay na natin yung dahon ng sili. So pinitas-pitas ko lang din yan sa aming hardin kasi marami kaming sili dito sa bahay. So pinitas-pitas na lang ako ng sili. Yun know, tikiman time na. Kung tama na ba yung timpla ko. Ihip-ihip kasi mainit. Sarap. Okay na ating tinola. Ihahanda na lang mga lodi. You know, okay. At eto na nga ang ating tinola mga idol. You know, nagmantika talaga oh. Sarap. So kumuha na rin ako ng baso at nilagyan ko ng sabaw para makahigop ng sabaw ng tinola. You know, may sili at patis pa, tapos kalamansi. Sarap, papo. <laughs> Kainan na. Kain tayo mga lods, tara. <laughs>
May kakanin pa.
Mukhang hindi na aabot ng gabi.
Alin? <laughs> Oo nga eh.
Hanggang gabi daw. Wala na nga sabaw.
Sarap ng luto namin, di ba?
Sabi ko kay Maki, huwag yung pupunta sa baw.
Dami na nga niyan nilagay ko eh.
Anim na mag.
Anim na mag.
Kulang yun.
Kulang nga eh. Sabi ko, dalawang tabo.
Oo.
Puno yun.
Alam mo naman dito, pag nagsabaw, sabaw talaga eh.
Ah, at least, ubos.
Ano yan? Water please.
Very good. Ah, may please na ang bebe ah.
Ano mo yung ano? Sarap.
Dito na dito.
Alam na alam ni Gomer, sabi sa akin, oh, magtitinula si kuya. <laughs> Bakit? Sa yote binili mo eh. Sabi niya, oh, may luya kami. Ay, marami akong luya.
Ayoko pag papaya eh.
<laughs>
Tumatamis yung tinola.
Ayan.
Papaya.
Pag nilagay mo papaya, tumatamis yung tinola.
Pag maglalagay ka ng ano, yung ganito pa na green.
Hmm? Nakakita ko ng, nakakain ako ng papaya, ng tinola na papaya. Hindi ko nagustuhan kasi ang tamis.
Uy, yaya.
Diyan na nga nagtatapos ang ating vlog. Mukhang nagustuhan naman nila yung luto ko mga idol at napakamay pa si mama. <laughs> Hanggang sa uulitin mga lods, paalam! Peace out yo mga idol!